Okay, welcome to Luneta.
Welcome to Luneta!
Ang usapan, magsisimba lang.
Ang Luneta na baka
Anong hahanapin natin dito?
Yung wala.
Init ah.
At yung kulang sa atin talaga.
Ha? May CR din pala dito.
Grabe naman talaga ito. Ayos na naman kasi. Sa mga na-realize kami talaga.
Say hi!
Hi! Welcome to the hindi pinagpalang lugar. Walang kasama.
Ano ba naman?
Pag ako'y nagsasalita, baka mabaliw sa akin yung manonood.
Ano, kaya pa ba? Hello.
Bumigay na nga po, bumigay na.
Hinaya sa paa mo. Hello, oh my God.
Bumigay na. May sapatos dito, kaso nga lang.
Kasya ba sa'yo? Ah.